Akyat-bahay nanloob sa kwarto ng natutulog na biktima. Mahigit two hundred thousand pesos na halaga ng mga gamit, tinangay. Naritong NEWSCOOP.
Nalimas ang hindi bababa sa two hundred thousand pesos sa isang pamilya sa Antipolo matapos pasukin ng isang akyat bahay at tila nag-shopping spree ito sa kanilang bahay. Sa video, sa malalaking hakbang, dahan-dahang pumasok ang kawatan sa kwarto ng biktima. Nang makalapit ito sa natutulog na biktima, mabilis yumuko ang suspect dahil biglang gumalaw ang natutulog na babae. Pero pinagsawalang bahala lang ito ng lalaki at patuloy pa rin sa puntiryang nanakawing gamit sa isang cabinet malapit sa biktima. Dito na isa-isang kinuha ang mga gamit at isinuksok sa mga bulsa ng kanyang shorts habang daladala ang dalawang bag na kanya namang nakursunadahan. Sa loob lamang ng ilang minuto, ninakaw ng suspect ang mahigit two hundred thousand pesos na halaga ng ari-arian sa bahay ng biktima. Agad namang inireport ng mga biktima ang insidente at sa ngayon patuloy na tinutugis ng mga otoridad ang suspect.